Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi mapigilang malungkot ni Priscilla Meirelles sa mga ginawa ng kanyang asawang si John Estrada. Matatandaang kinumpirma ni Priscilla na si John, na kasalukuyang isa sa mga cast ng F P J's Batang Quiapo, ay di umano'y nag-e-enjoy kasama ang ibang babae sa kanyang bakasyon sa Boracay. Sa isang live stream, binatikos ni Priscilla si John at humiling ng respeto.
Ah, uh, konti respect lang, 'di ba? That's not much to ask, just respect. Konti lang eh, 'di ba? Uh, I think that's madali. Uh, just to respect people, I think it's a must. We need to respect each other, we need to respect people. Eh, hindi ko talaga kaya yung mga tao na wala respect kahit kay kanino. Certain things that we need always to respect is family. We need to respect mga magulang. We need to respect mga asawa, tsaka mga anak, di ba? So, yun lang. Yun lang sasabihin ko. Respeto lang yung hingin ko sa kay kanino.
Ang babaeng pinaniniwalaang si Lilly Hallman ay nakitang sumasayaw kasama si John sa isang club sa Boracay. Sa kasalukuyan, sina John at Lilly ay wala pang pahayag tungkol sa issue. Samantala, ilang netizens ang humiling kay Coco Martin, ang pangunahing bida at direktor ng Batang Quiapo, na tanggalin si John sa palabas dahil sa di umano'y lantaran niyang pambababae. Gayunpaman, ilang fans ni John ang nag-akusa kay Priscilla ng pag-tolerate sa aktor sa mahabang panahon.